Kurt's POV. Mainit ang ulo ko pagkarating ng opisina. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko kay Ian Bella. Habang tumatagal lalong hindi nagiging maayos ang pagtrato nito sa akin. Pakiramdam ko napipilitan lang itong pakisamahan at kausapin ako. Gusto ko na talagang maging asawa ito. Hindi ko alam pero nakakaramdam ako ng anxiety sa tuwing hindi ko siya nakikita at nakakausap. Naisip ko na nga na parang gusto ko na itong itanan at sapilitang angkinin. Sumandal ako sa aking swivel chair at nag-isip. Hanggang dito sa opisina dala-dala ko pa rin ang problema ng puso ko. Kung bakit naman kasi nauso pang ganitong klaseng feelings. Yan tuloy para ako nababaliw ngayon. Hindi ako makapagtrabaho ng maayos dahil si Ian Bella lang ang laman ng aking isipan. Nasa malalim akong pag-iisip nang biglang pumasok si Mommy sa loob ng opisina. Bakas ang pagtataka sa mukha nito habang nakatitig sa akin. Hindi ko alam kung ano ang kailangan nito. May malalim na naman sigurong dahilan kaya napasugod ito dito sa opisina. Agad akong napaayos ng upo at hinarap si Mommy. Anong nangyari sa'yo, Kurt? Bakit parang pinagbagsakan ka ng langit at lupa dyan? May sakit ka ba? Tanong nito. Nilapitan pa ako at dinama ang aking noo. I'm okay, Mom. Wala akong sakit. May iniisip lang ako. Sagot ko dito. Mukhang malalim ang iniisip mo ah. Tungkol saan? Sa negosyo? Sa babae? Tanong ni Mommy. Hindi ko alam kung paano paaamuhin si Ian Bella. Wala sa sarili kong sagot dito. Natigilan naman si Mommy. Nakita ko ang pagtutol sa mga mata nito nang banggitin ko ang pangalan ni Ian Bella. Sigurado ka na ba dyan sa nararamdaman mo sa kanya, Kurt? Baka naman naawa ka lang o nakokonsensya dahil hindi natuloy ang inyong kasal. Sagot ni Mommy. Hindi ako nakasagot. Look, as we promise, hindi ka namin pakikialaman kung sino man ang mapupusuan mo. But please, huwag si Ian Bella. Alam mo naman siguro ang background ng babaeng yon. Ang kanyang pinanggalingan. Bunga siya sa pagkakasala ng kanyang ina na si Ian. Ayokong pagtawanan ka ng mga tao kung siya ang makakatuluyan mo, Kurt. Gusto kong protektahan ang dignidad ng pamilya natin. Kaya kita pinapaiwas sa babaeng yon. Bakas ang inis sa boses ni Mommy habang sinasabi ang katagang yon. Umiling naman ako. Mom, wala akong pakialam kung ano man ang kanyang pinagmulan. Hindi niya kasalanan kung anak man siya ni Ian Delgado. Basta ang importante, mahal ko siya. Iba si Ian Delgado at iba din si Ian Bella. Hindi kasalanan ni Bella na si Ian Delgado ang kanyang naging ina. Sagot ko dito. Hindi, Kurt. Naguguluhan ka lang sa nararamdaman mo sa kanya. Kalimutan mo ng babaeng yon at mas mabuti pang kay Trina mo na lang ibaling ang iyong atensyon. Look, mas gugustuhin ko pang si Trina ang makatuluyan mo kaysa sa Ian Bella na yan. Kahiya-hiya ang kanyang pinagmulan at hindi ko matanggap na magkaapo sa babaeng yon.
Inis na sagot ni Mommy. Natigilan naman ako. Hindi mo ako madidiktahan kung anong gusto ko, Mom. Ako ang magdedesisyon kung sino ang gusto kong mapangasawa at makasama habang buhay. Hiniwalayan ko na si Trina. Sagot ko, agad na nanlaki ang mga mata ni Mommy sa pagkagulat. Pagkatapos ay rumihistro ang galit sa mga mata nito. What? Kurt, alam mo ba ang ginagawa mo? Hindi. Hindi ako papayag na ang Ayan Bella na yun na makakatuluyan mo. Ano na lang ang sasabihin ng mga amiga ko kung malaman nila ito? Ano na lang ang sasabihin ng ina ni Trina na ipinagpalit mo ang anak nila sa bastardang si Ayan Bella? Kurt, mag-isip ka nga. Walang dignidad ang ina ng babaeng yon. Kaya huwag ka na makipaglapit sa kanya. Hindi na nagdemand ang mga Bilyarin ng kasal sa'yo. Kaya ano pang ginagawa mo? Lubayan mo si Ayan Bella. Kung hindi ako mismo sisira ng tuluyan sa buhay ng babaeng yon. Galit na wika ni Mommy. Napatanga naman ako dahil sa sinabi nito. Mom, please. Huwag mo naman sanang panghimasukan pa ang personal life ko. Sinusunod ko naman lahat ng gusto niyo ah. But not this time. Not for Ayan Bella. I love her at ipaglalaban ko ang nararamdaman ko sa kanya. Sagot ko dito. Tinitigan naman ako ng masama ni Mommy. Kung ganon, mamili ka, Kurt. Sisirain ko ang buhay ng babaeng yon? O susundin mo ang gusto ko na pakasalan si Trina? Pamili ka! Kilala mo ko, Kurt. Mabilis akong kausap. Galit na sagot ni Mommy. Napahilot naman ako sa aking sentido. Ayusin mo ang sarili mo. Gusto kong umuwi ka ng bahay pagkatapos ng trabaho mo dito sa opisina. This weekend, mamamanhikan na tayo kina Trina. Huwag kang humindi, kundi malilintikan sa akin ang Ayan Bella na yon. Wika ni Mommy. Napasabunot naman ako sa sarili kong buhok. Ayan is nothing than Trina. Oo, mas mayaman ang mga Bilyarin. Pero isang fake na Bilyarin ang babaeng yon. Kaya kahit anong gawin mo, hindi ko siya matatanggap sa pamilya natin, Kurt. Wika ni Mommy. Naikuyom ko naman ang aking kamao. Dumagdag pa si Mommy sa aking suliranin. Hindi ko alam ang aking gagawin. Kapag magmamatigas ako, tiyak na si Ayan Bella ang masasaktan. Kilala ko si Mommy. Kung ano ang sinasabi nito, ginagawa nito. Aalis na ako. Aasahan ko na tatapusin mo ng kahibangan na ito, Kurt. Huwag mong kalimutan ang pamamanhikan natin kina Trina this weekend. Wika ni Mommy sabay alis. Naiwan akong nakatulala habang nakakuyom ang kamao. Kung ganon, wala na akong magagawa pa. Siguro ito na ang sign para tuluyan ko ng bitawan si Ayan Bella. Hindi ako halos makapag-concentrate sa buong maghapon kong trabaho sa opisina. Bigla na lang akong natutulala sa kakaisip kung paano makukumbinsi si Mommy na huwag ituloy ang gusto nito.
Hiwalay na kami ni Trina at wala akong nararamdaman kahit na katiting sa babaeng yon. Aaminin ko na natikman ko na ito ng maraming beses, pero hindi ibig sabihin na pananagutan ko na siya. Hindi pang wife material si Trina at malabong matutunan ko itong mahalin. Gayong ang puso ko ay si Ayan Bella ang isinisigaw. Maaga pa lang ay nakaantabay na ako sa paglabas ni Ayan Bella sa school. Siguro ito na ang huling pagsundo ko dito. Iiwasan ko na siya kaysa mapahamak o masaktan pa ito ng tuluyan dahil kay Mommy. Alam kong hindi nagbibiro si Mommy sa kanyang sinabi. Hindi naman nagtagal ay dumating na si Ayan Bella. Nang mapansin nito ang aking kotse ay nagmamadali itong sumakay. Agad ko naman pinaarangkada ang sasakyan. Hanggang sa nakita ko na lang na tinatahak na namin ang daan patungong mansyon ng Villarin. Can I talk to you? Seryoso kong tanong dito. Napasulyap naman ito sa akin. Tsaka tumango. Sure. May importante ka bang sasabihin? Seryoso nitong tanong. Marahas akong napabuntong hininga at itinabi ang sasakyan sa gilid ng kalsada. I'm getting married. Wika ko dito. Napansin kong hindi man lang ito nagulat sa aking sinabi. Bagkus ay iniiwas nito ang tingin sa akin. Narinig ko pa ang marahan nitong pagbuntong hininga. To whom? Tanong nito sa mahinang boses. To Trina. Maiksi kong sagot. Tumitig ito sa akin. Napansin kong bahagyang pamumula ng mga mata nito. Nakadama ko ng matinding awa dito. Good. Mabuti naman kung ganoon. Lulubayan mo na ba ako? Hindi mo na ba ako kukulitin? Wika nito. Halata sa boses nitong panginginig. Yun naman ang gusto mo, di ba? Ayaw mo sa akin. Ayaw din sa'yo ng pamilya ko. Pareho lang tayong mahihirapan kapag ituloy ko pa ang panliligaw sa'yo. Sagot ko. Nakita ko ang pagpikit ni Ayan Bella. Pagkatapos ay malungkot na tumingin sa labas ng bintana. Ihatid mo na ako sa amin. Salamat sa time na ibinigay mo sa akin, Kurt. Hangad ko ang iyong kaligayahan. Wika nito na halata sa boses na pinipigil ang maiyak. Napayuko naman ako. Hindi ko alam kung kaya kong tikisin ang nararamdaman ko kay Ayan Bella. Pero alam kong ito ang tama. I'm sorry. Wika ko dito. Napakurap-kurap ito tsaka ako hinarap. Napansin ko ng pagtulo ng luha sa mga mata nito. Kaya naman parang kinukurot ang puso ko sa nakikitang paghihirap ng kalooban nito. No, wala kang kasalanan sa akin. Ako ang nag-umpisa ng lahat ng ito, Kurt. Noon pa man humihingi na ako ng patawad sa mga nagawa kong pagkakamali sa'yo at sa pamilya mo. Hangad ko ang inyong kaligayahan. Salamat sa masasayang alaala. Wika nito sabay sunod-sunod ang pagpatak ng luha sa mga mata. Akmang yayakapin ko na sana ito dahil sa matinding awa kong nararamdaman nang pumiksi ito.
Huwag na nating pahirapan pa ang ating mga sarili. Paalam, Kurt. Masakit pero kailangan kong tanggapin lahat. Huwag kang mag-alala. Hinding-hindi ako gagawa ng hakbang na ikasisira ng pamilya mo. Hindi ako gagawa ng mga bagay na ikakagalit ng pamilya ko sa pamilya mo. Alam mo naman ang ibig kong sabihin, di ba?
Tukoy nito sa sosyohan ng negosyo between Villarin at Santillan. Hindi ako nakapagsalita. Huwag ka mag-alala, kakausapin ko si Tito Gio tungkol dito. Hindi na ako natatakot sa galit ng pamilya mo, Ayan Bella. Ito ang gusto ng parents ko. At wala na akong magagawa pa kung itutuloy ni Tito Gio ang banta niya sa pagbawi ng kanyang investment sa aming kumpanya. Sagot ko dito.
Fine, pero asahan mong hindi ako magiging dahilan para mangyari yon. Ihatid mo na ako.
Sagot nito. Nag-drive na ako hanggang sa makarating kami ng mansyon. Agad na bumaba ng kotse si Ayan Bella at walang lingon-lingon na pumasok sa loob ng gate. Malungkot ko itong pinagmasdan hanggang sa nawala na ito sa aking paningin.
Ayan Velas POV. Parang kinukurot ang puso ko habang naglalakad papasok sa loob ng mansyon. Diretso akong umakyat at pumasok sa aking kwarto. Pasalampak akong umupo sa kama at inilabas lahat ng kinikimkim na sakit na nararamdaman ng puso ko. Hindi ko akalain na hanggang ngayong araw lang pala matatapos ang panunuyo sa akin ni Kurt. Balak ko pa naman sana itong bigyan ng pagkakataon na ligawan ako. Pero hanggang doon na lang pala. Hindi na pwedeng maging kami dahil nakatakda na itong ikasal sa iba. Sa bagay, alam ko naman na matagal ng girlfriend ni Kurt si Trina. Noon pa man ay nabanggit na ito nila Ate Miracle. Siguro hindi naman talaga 100% na mahal ako ni Kurt. Kasi ang alam ko, kapag mahal mo ang isang tao, kaya kang ipaglaban kahit kanino. Gagawa ka ng paraan para mapaligaya ang minamahal mo. Katulad nila Mommy at Daddy, si Grandma at si Grandpa. Hanggang ngayon kitang-kita ko pa rin kung gaano kasaya ang kanilang pagsasama. Dapat talagang unti-unti ko nang burahin sa isip ko si Kurt. Kahit masakit, hindi siya ang karapat-dapat na lalaki sa akin. Malaki ang pinagkaiba niya kina Daddy at Grandpa. Hindi niya ako kayang ipaglaban. Napahagulgul ako ng pag-iyak. Alam kong noon pa man ay ayaw na sa akin ng magulang nito. Alam ko naman ang dahilan eh. Dahil anak ako ni Ayan Delgado. Hanggang ngayon sinusundan pa rin ako ng multo ng nakaraan. Siguro wala na talagang pag-asa pa na lumigaya ako. Ako yata ang sumalo ng lahat ng karma na iniwan ng nanay ko. Bakit ganon? Naging mabait naman ako ah. Hindi na nga ako naghangad pa ng kahit ano sa mundo. Pero ang lupit pa rin ng tadhana sa akin. Bakit ang hirap sumaya? Bakit hindi ako kayang tanggapin ng pamilya ng mahal ko?
Bakit napakahirap kumuha ng peace of mind? Tuwing kilos ko na lang inihahalin tulad ako ng ibang tao sa aking ina. Kahit na nabalutan ako ng palamuti galing sa mga Villarin, hindi pa rin maikakaila ang tunay kong pagkatao. Ang aking pinanggalingan. Alam kong hindi nagkulang sila Mami Maria na ipadama sa akin kung gaano ako kahalaga. Pero pakiramdam ko hindi pa rin ako masaya. Siguro kailangan ko muna magdesisyon para sa sarili ko. Siguro kailangan ko muna lumayo sa lahat para naman matutunan kong mahalin ang sarili ko at matanggap ang tunay kong pagkatao. Alam kong maiintindihan ako nila Mami kung ano man ang naging desisyon ko. Kailangan kong hanapin ang aking sarili ng mag-isa para hindi na ako makakaramdam pa ng insecurity sa aking sarili. Kailangan kong patunayan sa lahat na kaya kong magtagumpay sa kung anong gusto kong marating. Pangako, magiging doktor ako at papatunayan ko sa lahat ng mga namamaliit sa akin ngayon na hinding-hindi ako matutulad kay Ayan Delgado. Hinding-hindi ako gagaya sa kanya. Hindi ko alam kung ilang oras ako umiyak sa loob ng aking kwarto. Natigilan lang ako nang may kumatok sa pintuan. Agad kong pinahid ang luha sa aking mga mata, tsaka tumikhim. Sino yan? Bukas ang pintuan. Pwede kang pumasok. Sagot ko sa kabila ng paghikbi. Ma'am, nakahanda na po ang hapag. Kayo na lang po ang hinihintay. Sagot ng isang kasambahay sa akin nang makapasok ito sa kwarto ko. Agad naman akong napatingin sa orasan na nasa bedside table ko. Hindi ko namalayan ang oras. Halos 7:00 na pala ng gabi. Oras na ng hapunan ng buong pamilya. Pwede bang sabihin mo muna sa kanila na hindi muna ako makakasabay? Masakit kamo ang ulo ko at bababa na lang ako mamaya kapag makakaramdam ako ng gutom. Pakisabi na lang sa kanila na humihingi ako ng pasensya. Malumanay na wika ko sa katulong. Tumango naman ito at nagpaalam ng umalis. Naiwan naman akong patuloy pa rin sa pag-iyak. Gusto kong ibuhos lahat ng sakit na nararamdaman ko ngayon sa pag-iyak. Siguro kapag maubos na ang luha ko sa mga mata, mawawala din siguro ang sakit ng kalooban na nararamdaman ko ngayon. Makalipas lang ang halos isang oras, narinig ko na naman na may kumakatok sa pintuan ng kwarto ko. Hindi ko na sana ito papansinin pa. Pero biglang narinig ko ang boses ni Ate Miracle. Bella, pwede ba akong pumasok? Narinig kong wika nito. Sige ate, pasok ka. Maiksi kong sagot. Agad naman pumasok si Ate Miracle at nag-aalala akong nilapitan. Ayos ka lang ba? Bakit hindi ka sumabay sa pagkain? Tanong nito, bakas sa boses ang pag-aalala. Pagkatapos ay tinitigan ako sa mga mata.
Anong problema? Bakit namamaga ang mata mo? Totoo nga ang sinabi ng kasambahay natin, umiiyak ka nga. Bella, sabihin mo sa akin. Ate mo ko at huwag kang maglihim. Pwede mong sabihin lahat ng nararamdaman mo ngayon. Handa akong makinig at damayan ka. Wika nito. Lalo naman akong napaiyak. Kahit na lagi akong ikinukumpara kay Ate Miracle ng mga tao, lalo na ng nanay ni Kurt. Still, hindi pa rin ako nakakaramdam ng selos dito. Genuine ang ipinapakita nitong pagmamahal at pag-aalala sa akin. Kaya wala akong karapatan na magalit dito. Kahit na ang tingin sa kanya ay isang anghel at sa akin naman ay isang demonyita. Si Kurt ba ang dahilan? Bakit? Anong ginawa niya sa'yo? Tanong ulit ni Ate Miracle, sabay hawak sa dalawa kong kamay. Ate, ikakasal na si Kurt sa iba. Sagot ko sa kabila ng pag-iyak. Natigilan naman si Ate Miracle. Tapos napansin ko ang pagtalim ng tingin nito. Hindi marahil nagustuhan ang aking sinabi. I know it. Walanghiya siya. Ilang beses ko siyang sinabihan na kung liligawan ka niya, wag na wag kang sasaktan. Ang lakas ng loob niyang gawin ito sa'yo. Galit na sagot ni Ate Miracle. Lalo naman akong napaiyak. Anong gusto mong gawin ko para matulungan ka? Gusto mo bang kausapin namin si Kurt? Masuyo nitong tanong sa akin. Umiling ako, tumitig kay Ate Miracle. Hindi na kailangan, ate. Tanggap ko na. Hindi kami para sa isa't isa. Hindi boto sa akin ng pamilya ni Kurt. At may iba silang babaeng napupusuan para sa kanya. Kinausap ako ng mami ni Kurt kanina. Tinapat niya ako. Sinabi niya sa akin na hindi sila boto sa akin para maging asawa ni Kurt. Masakit pero tanggap ko naman na lahat. Pipilitin ko na lang ang aking sarili na makalimot. Naiiyak kong sagot kay ate. I'm sorry, Bella, kung nakakaranas ka man ng ganito. Kung may magagawa lang sana kami para maibsan lahat ng sakit na nararanasan mo ngayon. Ginawa na namin. Pero hindi eh. Walang sino man ang pwedeng tumulong sa'yo kundi ikaw lang. Pilitin mong kalimutan siya at ituon sa ibang bagay ang iyong atensyon. Nandito lang kami, Bella. Pamilya tayo dito at handa kaming umalalay sa lahat ng gusto mo. Sagot ni Ate Miracle. Napaluha naman ako lalo. Huwag kang mag-alala. Kami ang bahalang magturo ng leksyon kay Kurt. Hindi hindi ko mapapalagpas ang ginawa niyang ito sa'yo. Kakausapin ko din si Christian tungkol dito. Ate, huwag na. Ayoko na ng gulo pa. Hayaan na natin siya. Isa pa, balak ko din sana magpaalam kina Mommy at Daddy. Parang gusto ko kasing lumayo muna.
Gusto kong hanapin ang sarili ko at para na din makalimot. Sa palagay mo ba, ate? Papayag sina Daddy at Mommy kapag ihilingin ko sa kanila sa Amerika ko na itutuloy ang aking pag-aaral? Tanong ko dito. Bahagya naman nag-isip si Ate Miracle. Iiwan mo kami? Bakit? Ayaw mo na bang makasama kami, Bella? Hindi mo na ba gustong pinapasukan mong school ngayon? Pwede ka naman mag-transfer ah. Pero bakit sa Amerika pa? Ang layo nun, Bella. At tiyak na mamimiss ka namin, lalo na ni Mommy. Sagot ni Ate Miracle. Napayuko ako. Aaminin ko na nakaramdam ako ng guilty sa desisyon kong ito. Pero wala namang masamang subukan kong magpaalam kay Mommy at Daddy. Sorry ate, lalayo muna ako. Kasi kung nandito lang ako sa Pilipinas, baka makagawa ko ng bagay na pagsisisihan ko lang. Mas magandang malayo ako, lalong-lalo na kay Kurt. Hindi naman habang buhay mawawala ako dito sa mansyon. Pansamantala lang naman ito, kaya sana payagan niyo na ako, ate. Tulungan mo akong kumbinsihin si Mommy at Daddy kung sakaling ayaw nilang pumayag. Please? Please? Nagsusumamo kong wika. Naawa naman akong tinitigan ni Ate Miracle. Pagkatapos ay tumango ito. Agad naman akong napayakap dito. Marian's POV. Anong sabi mo? Gusto mong sa Amerika na lang ipagpatuloy ang iyong pag-aaral? Gulat kong tanong kay Ayan Bella. Habang pinakatitigan na namamaga nitong mga mata, alam kong galing ito sa pag-iyak, kaya naman labis akong nakaramdam ng pag-aalala dito. Parang may malalim itong pinagdadaanan. Yes, ma'am. Gusto ko po sana sa ibang bansa na lang ituloy ang pagdodoktor ko. Iyon ay kung okay lang naman sa inyo. Wika nito sa akin. Kaming dalawa lang ang nandito sa garden, kaya malaya kaming nakakapag-usap. May problema ka ba, Bella? Bakit napakalungkot ng mga mata mo? Tanong ko dito. Yumuko ito at nag-umpisa ng humikbi. Mom, Kurt is getting married. Masakit po. Hindi ko alam kung kaya ko bang makita siyang ikinakasal sa iba. Sagot nito, para namang kinurot ang puso ko sa nakikitang sitwasyon ni Bella. Kaya gusto mong sa ibang bansa na lang muna mag-aral? Malumanay kong tanong dito. Tumango naman ito. I'm sorry, Mom. Gusto ko pong makalimot. Kaya gusto ko munang lumayo. Pwede po bang kayo na lang po magkumbinsi kay Daddy? Tanong nito sa akin. Agad ko namang hinawakan sa kamay si Bella at ngumiti. Don't worry, Bella. Lahat ng gusto mo ibibigay namin. Kung ano sa palagay mong makakabuti sa'yo. Eh doon tayo. Ganoon talaga ang buhay. Hindi lahat ng gusto natin, nakukuha natin. Minsan kailangan din natin magpaubaya para sa ikabubuti ng lahat. Wika ko dito. Hinaplos ko pa ang mukha nito. Lalo naman tumulo ang luha sa mga mata nito.
I'm sorry, Mom. Pati tuloy kayo nadamay sa problema ko. Pero wala na po kasi akong ibang mapagsasabihan eh. Alam ko kayo lang makakaintindi sa akin, higit kanino pa man. Humihikbi nitong wika. At salamat dahil sa bagay na yon, Bella. Thankful din ako dahil nandyan ka. Walang sino man ang dapat magdadamayan kundi tayo-tayo lang. Tandaan mo, pamilya tayo. At dapat na magtiwala tayo sa isa't isa. Nakangiti kong sagot. Thank you, Mommy. Kaya idol kita kasi napakabait niyo. Hindi ko man lang naramdaman na sampid ako sa pamilyang ito. Hindi mo ko itinuring na iba. Patas ang pagmamahal na ibinigay mo sa akin. Sagot nito sa akin. Ngumiti naman ako dito. Natural lang yan, Bella. Anak kita. Kaya kung ano man pagmamahal ang ibinibigay ko kina Miracle at Christian, ganoon din sa'yo. Walang lamangan. Kaya dapat mahalin mo din ang sarili mo. Dahil labis akong masasaktan kapag nakikita kong nahihirapan ka. Sagot ko. Agad naman tumango si Bella at pilit na ngumiti sa akin. That's my girl. Normal lang sa ating mga tao na makaramdam ng ganito. Pero maniwala ka sa akin, malalagpasan mo din yan. Hindi sa lahat ng oras masaya tayo. Dumadating talaga ang mga pagkakataon na katulad nito. Kaya lumaban ka sa takbo ng buhay, Bella. Huwag kang panghinaan ng loob. Isipin mo na lang na maswerte ka pa rin kumpara sa iba. Wika ko. Yumakap naman sa akin si Bella. Tinapik-tapik ko ang likod nito. Mommy, the best po talaga kayo. Hayaan niyo po, magiging katulad niyo po ako balang araw. Pipili din ako ng lalaki na kaya akong ipaglaban katulad ni Daddy Gio. Nakangiting sagot ni Bella. Lumapad naman ang pagkakangiti ko dito. So, kailan mo balak pumunta ng Amerika? Hindi ka na ba papasok ng school? Tanong ko dito. Pilit kong pinapasaya ang aking muka kahit na ang totoo ay nakakaramdam ako ng kalungkutan. Ito ang unang pagkakataon na mawalay sa akin si Ayan Bella. Siya na lang ang natitirang alaala na iniwan ng kapatid ko, kaya masakit sa akin na malayo ito. Pero ayokong maging selfish. Gusto kong ibigay dito kung anong mas makakabuti sa kanyang kinabukasan. Depende sa takbo ng pag-aayos ko ng mga documents ko. Gusto ko na sana agad-agad. Kaya lang ay may mga proseso pa na dapat gawin. Sagot nito sa akin. Don't worry, magpapatulong na lang tayo kay Daddy Gio mo. Mas may alam siya pagdating sa mga ganyang bagay. Marami siyang kakilala kaya makakaalis ka kaagad kung kailan mo gusto. Sagot ko dito. Nakita ko naman ang panginginig ng mga mata nito. Halatang natuwa ito sa aking sinabi. Pagkatapos namin mag-usap ni Bella ay agad itong bumalik ng kwarto. Uumpisahan na daw nitong maghanda ng mga documents na kailangan. Naglakad naman ako papuntang garden. Hindi pa masyadong masakit ang sikat ng araw sa balat. Kaya naman gusto kong i-check isa-isa ang mga magagandang bulaklak na tanim ni Mami Sarah.